Saan?
Ito.
Ito, manok.
Oh, ito.
Ito, no?
Oh, mahal dito.
Mahal. Oh, ang daming bilihan dito. Yan, dami rin tao. Ano? Ito yung binili namin. Oh, may prutas. Oh, ito. Dami. Ito, magkabila. Magkabila yan. Ayan. Ito ang mga damit. Ito. Ayan, dami. Ito mga damit sa kabila. Ayan, damit. Ito, mga gamit din. Dami, bag. Mura lang yan. Ito. Ayan sila kabayan, naghahanap ng yung ano? Kabila yan. Dito. May gamit yan. Ito, ang dami. Ano, mga drill. Ayan. Dami, ang dami. Kabilaan yan. Ayan, tumpok-tumpok. Doon sa kabila, ang dami rin. Ito, tumpok-tumpok. Ang kalat. Oh, Arabia. Ang dami. Ayan, doon. Doon, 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 doon. Yan. Pili pa tayo dito. Oh, yan. Ang dami. Dami. Ayan.
Haba na yan. Na.